Ang taong sipsip sa mga taong may pakinabang madalas kumakapit. Tulad din niya ng mga plastic, hanggat may silbi ka, doon siya didikit. Sa trabaho, yung mga sipsip na lang ang palaging tama. At yung mga nagtatrabaho ng maayos, ang palaging kawawa. Sipsip, sila yung uri ng nilalang na hilig pumapel sa mga amo. Feeling nagmamagaling pero isip talangka naman. Dahil takot yan masapawan at maitsapwera sa sarili niyang multo. Sila yung mga taong ayaw kang maging masaya, kaya sinisiraan ka sa iba. At tipong gagawin ng lahat, mauna lang silang umangat. Kaya lagi mong tatandaan na huwag kang manira ng iba para lang umangat ka. Dahil kahit ano pang pagpapabango ang gawin mo sa sarili mo, sisingaw at sisingaw pa rin ang basurang ugali mo.